Hello guys! Welcome back to my YouTube channel. So for today's video guys, may tutorial po ako para sa mga baguhan or nagsisimula pa lamang sa pag-YouTube na gusto na agad mag-live stream sa kanilang cellphone. So paano ba mag-live stream sa kanilang cellphone kahit hindi mo pa nare-reach yung one thousand subscriber? Pwede po tayo makapag-live stream gamit ang isang application na yun po ang aking i-share sa inyo. Kasi po noon po, uh, nung hindi ko pa nare-reach yung one thousand, mga five hundred subscriber pa lamang po ako, nagla-live na po ako. Kasi po, um, malaking bagay po kasi, kasi pag nagla-live stream ka na, kasi pangdagdag, pandagdag din siya ng watch hour. So importante po, importante po kasi yung watch hour. So habang maaga pa, nagla-live stream. So ngayon po, maraming pumasok sa mundo ni YouTube at gusto na agad mag-live stream. Kaso nga lang, hindi makakapag-live stream kasi hindi pa nila, hindi pa nila nare-reach yung one thousand subscriber ni YouTube. Kasi yun po ang requirements ni YouTube. Kailangan ma-reach mo yung one thousand subscriber. So, para ma makapag-live stream ka gamit ang inyong cellphone, doon mismo sa YouTube, makakapag-live stream ka. So, habang hinahantay nyo po guys na, um, habang hinahantay nyo guys na ma-reach nyo yung one thousand, yun po ang ituturo ko sa inyo para paano mag <laughs> para, para po paano po makapag-live stream sa inyong cellphone. So, madali lamang siya guys. Kailangan nyo lamang pong um, i-download sa Play Store ang application na to para makapag-live ka na, para makilala ka sa mundo ni YouTube. Kasi po sa panahon ngayon, sa mga nangyari sa ating mundo, eh halos karamihan nasa loob lamang po ng sa loob lamang po ng bahay. So naisipan siguro nila na mag ano na mag YouTube YouTube and kaso nga lang hindi sila makapag live stream kasi nga po baguhan sila or nagsisimula pa lamang. So kailangan ma-reach natin ang one thousand subscribers. So So bago po natin simulan ang tutorial kong ito, sana po um, please subscribe to my YouTube channel and hit the notification bell para po updated ka po sa mga ina-upload kong video. So, kailangan po, una po gagawin natin ay pumunta po kayo sa Play Store and then i-search nyo po yung Streamlabs. So, maganda po siyang gamitin guys kasi pwede nyo siyang i-customize. Maganda siya kung halimbawa gusto nyo mga mamahiyain, gusto nyo maliit yung mukha nyo or maliit yung screen, hindi yung buong screen, dyan sa makikita sa live stream nyo, pwede naman po nyo gawin, i-customize nyo siya, pagandahin nyo siya, pwede pwede po. So, una po, punta po kayo sa Play Store and then search nyo po ang Streamlabs. So, i-screen recorder ko na lang po para po masundan nyo po siya guys. So, um, mag-start na po ako mag-screen recording guys. So guys, ang una po natin gagawin ay pupunta po tayo dito sa inyong Play Store. And then, isi-search nyo po ang Streamlabs. Streamlabs. So, ayan po.
So, yan. Kasi naka-open na siya guys sa akin. Kailangan na lang po natin pindutin. Ayan, naka-open na siya. Kailangan po, kailangan natin pindutin yan. So, ayan. So, yan pa lalabas sa inyo. Pag na-open nyo yun si Streamlabs, kailangan natin mag-login with, kailangan natin mag-login with YouTube. Ayan. Kailangan lang natin siyang i-login sa inyong account sa YouTube. So, ayan po. Kailangan natin siyang i-next. And then, pipili na po kayo kung ano yung makiki-, kung anong gusto nyo makita doon sa live nyo. So, ang, sa akin po, ang importante lang naman po ay alert box, chat box, kasi yung chat box, dito po natin makikita yung mga comment ng mga ating viewers. So, yan lang po ang importante sa akin. So, kailangan pa natin i-done. So, yan po. So, na-captured po siya. Kailangan natin siyang, uh, lagyan ng camera. So, ito po, pipindutin po natin itong may tatlong guhit. And then, punta tayo kay editor. So, yan po ang makikita nyo. So, kailangan natin, ayusin muna natin to. So, si alert box na pinili nyo at si chat box. So, itong alert box, kailangan natin paliitin lang yan. Pwede naman paliitin lang yan kasi hindi naman siya masyadong importante. So, yan. So, kung ayaw nyo maggalaw-galaw-galaw na ganyan, pwede naman po siya, guys. Yan, kailangan lang natin tong, ay, pindutin po muna ta-, natin tong showing in stream. And then, pindutin natin tong dalawang to para hindi siya magalaw. So, ganun din po itong si chat box. Lakihan po natin si chat box kasi po, ito po yung importante kasi dito po natin makikita yung ating mga nagko-comment na viewers. So, kailangan showing in stream din po. And then, kung ayaw nyo rin magalaw, and then pindutin nyo yan. So, yan, okay na siya. And then, saka kayo mag-add ng inyong camera. Itong plus na to, pipindutin nyo po and add camera. So, ayan. So, ito po yung camera nyo, guys. So, ang kagandahan po nito, pwede nyo paliitin yung mga mahihiyain. So, ayan po, naka-front po siya, guys. So, i-check po natin siya. So, kung gusto nyo yung naka-front camera, ito po, pipindutin nyo po siya, guys. Ayan na. So, naka-front camera na kayo. Kung halimbawa yan, nakikita nyo siya, guys. Um, may black dyan. So, nakalagay Streamlabs. So, ganyan. Kung gusto niyo lagyan ng design, pwede po. Pumunta po, gawa, bago po kayo mag-ano, gawa po muna kayo sa PicsArt ng inyong image na pwedeng ilagay dyan. So, ah, ako po, meron na po ako. So, ganito po yan. So, mag-a-add po tayo ng image. So, editor ulit po. So, yan po yung simpleng Live stream. So, pwede niyo pong paliitin yan guys. And una, uh, dagdagan po natin ang ating widget ng viewers count kasi importante yung view, view, viewers count kasi para nakikita natin kung ilan na yung viewers natin. So, dito po, plus ulit, and add widget. Ayan, Streamlab widget. Dito po tayo hahan-, hahanapin po natin si viewers count. Pwede nyo rin pong dagdagan kung ano yung mga gusto nyo dito sa add widget na yan. Ayan, donation ticket, event list, the jar. Ayan. Bahala kayo kung ang media share na yan. Pwede nyo yung, kayo bahala kung gusto nyo yan idagdag sa inyo. So, itong viewers count, pwede din po siya natin paliitin. Makikita po natin yan dito sa, so dito na lang siguro. Yan. Para makita natin yung ating viewers count. So, yan. And then, add ulit tayo ng image na magtatakip dyan sa black. So, add image siya guys, device. So, kung may, kung may nakita na kayo, so may ginawa na ako sa PicsArt. Ayan, ito, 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 ginawa ko siya. So, yan, inedit ko siya sa PicsArt. And nakikita niyo yung black na yan. Uh, kinat ko siya para maki-, pag chinek ko siya or inilagay ko dun siya sa live, eh, andyan dyan ako. Tingnan nyo yan, di ba, ganyan. So, ayan. Palaki natin siya guys. Ayan. So, ganyan. So, halimbawa kung gusto nyo siyang, yung camera na yan, eh, sumakto dyan, eh, ganyan nyo lang siya guys. And then, palakihin nyo siya ng ganyan. Ganyan lang siya guys. Madali lang siya guys. Ayan. Basta saktuhin nyo lang. Hindi sasakto. Kailangan gusto ko sakto. Ayan. Ayan. Sakto na siya guys. So, ganyan po guys. So, kung, kung, kung halimbawa kontento na kayo sa ganyan, uh, i-check nyo lang yung nasa taas na yan, guys. Um, ayan. I-check nyo yan. So, ganyan na siya guys. So, pag kontento na kayo, pwede nyo nang pindutin yung pulang yan at magla-live na kayo niyan. So, live na kayo niyan kapag pinindot nyo yan. So, kung halimbawa naman gusto nyo lang um, silent L S lang, pwede naman. So, image lang na buo ang ilalagay nyo dyan. Kunyari, ito. So, balik tayo sa editor. And then, ito. Pindot ulit po tayo yung plus sa add image yan. So, kung halimbawa gusto nyo like, um, silent L S lang, kunyari, kahit picture nyo lang, pwede nyo naman siyang ilagay. PicsArt. Uh, ito, kunyari, ito. Oo. Kaso, hindi nyo na kayo makikita. So, kunyari, uh, silent L S nga, di ba? Ayan siya, guys. I-check natin. So, ganyan. So, ganyan lang siya. Pag gusto nyo mag-live, kunyari, mag-live na naka-silent kayo. So, dahil kailangan natin tanggalin yan.
Ayan. Ayan. So, napakita ko na kung paano mag, kunyari, mag, mag, ano yan, mag silent L S. Image lang ilalagay nyo dyan guys. Kailangan i-delete natin siya guys. Yan. Ito yung simpleng live stream. And then, halimbawa kung gusto nyo maraming screen, pwede din po ito. Plus ulit and add screen. So, yan. So, yan guys. Marami siyang screen. Kailangan mo siyang, yan o, oh, madami siyang screen. Bahala ko itong paano niya, saan nyo ilagay. So, ayaw ko niyan. Kailangan na siyang tanggalin. Ayaw ko niyan. Yan. Ako kasi guys, ganyan lang kasimple ako mag-L S, ganyan. Kunyari, pwede din maglagay ko ng mga text-text dyan. Kunyari, uh, subscribe. Kunyari, ganun. Add natin ang, ayan, ganyan. Add text or yan. Uh, magte-text kayo uh, dito, yan. Subscribe to my channel. Ganon. Subscribe to my channel. Ayan guys. Ayan guys. Ayan. Kunyari dito. Ayan. Subscribe to my channel. Ganon. So yan guys, ang simpleng pag live stream. So kapag halimbawa kontento na kayo dyan, may viewers count ka na, chat box, in alert box, um, i-check niyo na yan guys. Ayan. And then, pwede nyo na pong pindutin tong pulang to. Pag pinindot mo siya, yan. Yan ang lalabas. So, dito po kayo sa create event. So, yan. Pwede na kayong, so, yan. Pinatay ko na siya guys, kasi hindi naman to live stream. So, ganyan lang po yung, ay, parang hindi pa siya nakala, nakapat, naka-end. So, yan guys. Pwede nyo po siyang i-customize, paliitin yung camera nyo, pwedeng pwede. Mag-design ang gusto nyo dito sa gilid-gilid, pwede rin siya guys. So, guys, hanggang dyan na lang po ang aking tutorial. So, bahala na po kayong mag-customize ng inyong live stream dyan sa Streamlab. Sana po nakatulong po ako sa akin, sa inyo, sa mga gustong mag-live stream sa inyong cellphone. So habang naghahantay kayo ma-, mag-, ma-reach nyo yung one thousand subscribers, so ito po muna ang inyong gamitin, Streamlab. Ito po makakatulong sa inyo kung gusto nyo na po mag-live stream gamit ang inyong cellphone.
So, ayan po guys. Salamat po. Thank you for watching sa aking tutorial. Bye-bye!